Gusto mo bang magkaroon ng unlimited supply ng spring onions? Hello mga ka-agri! In this video, ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano natin mahaharvestan ng tuloy-tuloy yung mga spring onions na nabibili po natin sa palengke. Coming up! Ito pong spring onions yung isa sa madalas natin ginagamit sa pagluluto. Kaya kung makakapagtanim tayo nito at makakapag-regrow, malaking katipiran po sa atin, hindi na natin kailangan pang bumili ng spring onions. May dalawang paraan po ng pagtatanim ng spring onions. Una, yung galing sa seeds. Pangalawa, yung galing po mismo sa pinakapuno. Kung gusto nyo pong magsimula ng similya, pwede kayong bumili sa palengke. Mga 20 pesos yung isang tali. Napakarami na po nun. Or kung gusto nyong mag-invest pa ng konti, meron kayong extra, mga halagang 50 pesos, napakarami na pong similya yung makukuha natin. So ito pong spring onions ay mga shallow root plant. Ibig sabihin, mababa lang yung kanilang mga ugat. Kaya pwede natin siya itanim dito sa maliliit na container. After nyo pong bumili sa palengke, pwede nyong gamitin sa pagluluto yung mga dahon sa ibabaw. Magtira lang po kayo ng mga 2 to 3 inches, yan yung gagamitin nating planting materials. Pagkagupit nyo po, kasi minsan matagal na siyang nasa palengke, kaya yung mga ugat medyo dry na. So after nyo maputol yung dahon, ibabad lang po natin sa tubig yung pinakaugat niya. Huwag yung pinakapuno kasi mabilis pong masira at mabulok yung puno ng spring onions. Dito lang po sa ugat para mabuhay yung kanyang mga ugat. So after natin mababad, i-prepare na po natin yung lupa na pagtataniman. So ito pong spring onions, ang in-harvest natin dito ay dahon. So ang nutrients na kailangan na maibigay natin sa mga spring onions, yung mayaman sa nitrogen and phosphorus. So dito po gumamit kami ng dayami, bulok na dayami. Meron kaming nadaanan nung pumunta kami sa isang munisipyo, may nagbebenta po ng pataba yung bulok na dayami. Bumili kami ng 3 sako. Ito po yun. Ito yung kagandahan sa mga isla, sa mga baryo, may mga mabibili kayong mga organic matter. So ito po bulok na, oh. Para na siyang lupa. Ayan, oh, itim na itim. Ito yung bulok na dayami. Hinaluan lang namin siya ng labhang o yung mga rice hull. Ayan, kaya may makita kayo mga Butil-butil ng palay. Tapos nilagyan namin ng garden soil. Yan po yung ginagamit namin na taniman. Yung mga pwede natin pagtaniman, yung mga maliliit na paso, maliliit na container, or yung mga malalaki, or even yung mga recycled, yung mga plastic bottle. Ayan. Pwede natin pagtaniman yan kasi nga mababaw lang yung ugat ng spring onions. Pero mas maganda po kung medyo malaki yung container kasi itong spring onions nagsusuhi o nag-i-sprout. So dumadami siya ng dumadami. Kung maliit kasi yung pinagtaniman ninyo, masikip siya. So mahirapan siyang mag-reproduce ng mga sprout. Pero itong pinagtaniman ko, maliliit lang kasi gagamitin ko ito pang design dun sa aking backyard garden. Sa pagtatanim naman po nito, ang ibabaon lang natin itong bandang ugat niya. So huhukay lang kayo ng medyo mababaw, tapos ibabaon nyo lang po yung spring onions. Siguraduhin nyo lang na natatabunan yung kanyang mga ugat. Tapos i-press nyo lang para hindi po matumba yung tinanim po natin. So hindi kailangan malalim kasi kapag ka malalim yung pagkakatanim natin, pag nagdilig tayo, pwedeng mabulok yung puno. Parang ganito. Ayan o. So mabubulok yung katawan ng spring onions. So wala kayong mapapakinabangan. Then yung ganitong method, napakabilis po nito magpatubo. 2 days lang may makikita na po kayong tumutubo na bagong dahon. Yan, parang ganito. Ayan o. Siguro po sa mga nagtanim na dati, na-experience nyo rin yung mga spring onions nyo medyo payat. So nakadepende po kasi yan sa nutrients na nakukuha ng mga tinatanim natin dun sa kanyang pinagtaniman. Kaya yung ginamit po namin dito, dayami, na mayaman sa phosphorus. Tapos meron din kami nilagay dyan na compost, pati pinabulok na dahon ng malunggay para naman po sa nitrogen, para gumanda yung kanyang mga dahon. So yan po yung tumutulong para lumaki at gumanda yung ating mga spring onions. Kung hindi naman sumasapat yung mga nutrients na galing dyan sa lupa na pinagtaniman natin, pwede naman tayo gumawa ng ibang paraan tulad ng pag-a-apply natin ng mga fertilizer na mayaman sa nitrogen tulad ng fish amino acid, fermented plant juice. Yan. So yan po yung pwede natin i-apply dito sa mga tanim nating spring onions. Sa pagdidilig naman po nito, hindi kailangan araw-araw kasi kung araw-arawin natin, mabilis mabulok yung puno, mamamatay yung tanim niyo yung spring onions. Ang paraan po ng pag-check natin ng lupa para malaman kung kailangan na siyang diligan, yung finger testing, ibabaon nyo lang po yung daliri ninyo ng mga 2 to 3 inches.
Pag walang sumamang lupa, ibig sabihin tuyo na yung lupa, wala nang moisture. So yan na po yung time para magdilig tayo. Pero kung merong sumama na lupa, ibig sabihin basa yung ilalim, hindi natin kailangan magdilig. Kung panahon naman po ng tag-ulan or sunod-sunod or mahaba yung pag-uulan sa inyong lugar, mas mainam po na ilipat natin siya sa lugar na hindi nauulanan para hindi po mabulok yung mga tanim natin. Or pwede tayong mag-install ng rain shelter. May nabibili po na transparent na plastic na parang pang greenhouse. Yan po yung ibububong natin para tumatagos pa rin yung sunlight pero nakokontrol natin yung tubig na napupunta dun sa ating spring onions. Yan din po kasi yung isang problema at kalaban nitong mga spring onions, yung pagkababad ng kanilang mga katawan dun sa tubig. Sa cut and grow method, mas mabilis tayo makapag-harvest. Inaabot lang po ng 2 weeks yung pagtubo ng mga dahon, makapag-harvest na tayo ng spring onions. Sa pag-harvest naman po nito, gugupitin nyo lang yung dahon, tapos ititira nyo yung itong mga bulb na to. Huwag nyo po siyang bubunutin para hindi ma-disturb yung ugat. Then mga 2 days, may makikita na kayo na bagong tubo dyan. Then pagdating ng 2 weeks, mahaba na yan, may ma-harvest na po kayo na spring onions. So tandaan lang po natin, ang kailangan ng ating spring onions, yung nutrients na mataas sa nitrogen, sa phosphorus, tapos protection na natin siya sa sunod-sunod na pag-uulan. Then wag masyadong didiligan, laging i-check yung lupa kung kailangan na siyang diligan. Wag na wag po natin araw-arawin yung pagdidilig. So sana po nakatulong information na to para magkaroon kayo ng unlimited supply ng spring onions sa inyong backyard kitchen garden. So sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!